Gaano ka nakatagal dito sa Hong Kong na driver?
Driver, 11 years.
11 years.
2 years akong ano, DH.
DH, tapos?
Dati akong tagalaba, tagaluto, bantay bata, may fish pan, may pagong.
Ah.
Pero natapos yung kontrata ko, nag-try kong ano, mag-upgrade. Hanggang sa naging driver ako. Hanggang ngayon, driver pa rin. Pero ano,
Masarap maging driver?
Masarap kasi ano eh, kumbaga mas malaking kinikita mo. Mas yung kumbaga yung pare-pare yung mga OFW, kung bilang isang driver, mas malaki income ng bilang driver sa DH yung mga babae.
Mm.
Tsaka ano, may mga napundar na rin ako. Babae,
<laughs>
bahay, lupa, asawa, chicks, ang dami na.
Dami na.
Basta pag naging driver sa Hong Kong, matik yan. Mekos-mekos na yan. Mekos-mekos na yan. Hindi, pag driver dito sa Hong Kong, ano yan, 50%, ano yan, marangya pamumuhay niya kasi mas malaki kinikita no kaysa DH. May napupunta rin.
Ay, oo naman, laki ng diferensya.
Malaki diferensya talaga yun. Nga lang, syempre, pagka driver ka, kadalasan dito, pag driver ka, ano ka, presko ka, hindi tulad ko. Nakita mo naman, dito lang ako eh.
Oo nga, pansin ko hindi ka katulad ng ibang ano na yung iba merong mga gigs na mga magbabasketball, meron yung marami mga ano, yung mga libot-libot, yung may mga yung kung ano-ano saan sila pumupunta. Pero ikaw dito ka lang no, Kuya Manny.
Ako, ang pinaka-gigs ko, yung makita ko lang yung part of the crime ko, tsaka yung kapatid niya, tsaka yung mga tropa ko. Masaya na ako eh.
Ano ibig sabihin part of the crime?
Yung part ng buhay ko. Hindi ko naman siya, ano, yung, kasi alam mo naman tayo eh. Pero ano, siyempre, yung masaya na ako kasi dito. Ayoko kasi yung ano eh, hindi ako tipo kasi yung ano, yung lalaki na palabarkada eh. Masaya na ako kasi sa pamumuhay ko eh, yung trabaho, balik, laba, luto, ganun lang ako.
Sana all.
Oo. Swerte nga yung babae sa akin kung may sus, gano'n. Ewan ko na lang ah.
Hindi ka yung driver sa lover katulad ng ibang driver dito sa Hong Kong.
Hindi, naging lover din naman ako, pero siyempre, may hangganan yung pagiging lover eh. Kasi yung pinaka-lover, ano lang yan. Ngayon lang yan, bukas wala na yan. Sikat ka ngayon, bukas wala ka. Ayun, no.
Dapat maging ano ka, magiging practical sa sarili mo na hindi ka pa bata, patanda ka. Kung alam mo, kung nakikita mo yung tamang tao, deal mo na yan.
So ano
Huwag ka na maghanap ng iba. Kasi pag trabaho, trabaho, bahay, boarding. Lunes hanggang Sabado, trabaho. Linggo, holiday. Lunes, trabaho pa rin. Yun lang rotation ko sa buhay.
So ilan naging babae mo dito sa Hong Kong?
Sa babae, honestly, isa lang. Pero yung mikos-mikos, isa lang din.
Isa lang din?
Oh, nahuli naman eh.
Nahuli na.
Nahuli naman.
<laughs>
Nahuli naman eh. Tsaka, at least nahuli.
Ah.
Inamin eh.
Mm.
Pero, mekos yun. Mekos, mekos, mekos.
Mekos lang, mekos, mekos lang.
Oh, yeah. Nahuli. Pero pag hindi nahuli yun, hindi siya mekos-mekos. Ano yun? Meka-meka na yun. <laughs>
Pero Kuya Manny, merong mga ano driver na ginagamit yung ibang ano mga domestic helper. Parang pineperahan kasi yun yung mga nare-receive ko mga yung daing ng mga OFW na mga babae na yung inuutangan sila gano'n. Ano masasabi mo gano'n?
Yung driver, yung babae?
Oo, mismo, oo, inuutangan yung ano, yung mismo ano kasambahay. Yan, kumbaga ginagamit sila yung isa nga.
Ah, hindi. Ano yun kasi ganito yun. Pagka driver yan, tas meron siyang chicks dito, tas yung chicks niya inuutangan niya, may bisyo yun.
Oh.
May bisyo yun. Kasi, ba't nyo pa utangan yung DH? Eh, sahod lang yan eh. Neto niyan 5. Eh, sumasahod ng 20 yung driver. Baga, kung ako driver, tapos yung magiging part of crime ko is 5, 4, ba't ko pa siya uutangan? Siyempre, papatayo ko pa ng bahay kung ako.
Oo.
Di ba? Kasi 5, compare mo sa 20. Eh, ano pa magagawa sa 5? Anak, asawa, nanay, kapatid. Ano pa matitira nun? Allowance pa sa Hong Kong. Wala na matitira dun. Pero kung ikaw naman lalaki, tapos meron kang chicks dito na 5,000 lang, utangan pa yung part of crime mo.
Kasi
Naku po. Napakapal ang mukha mo, lalaki kapag ako. Kung ako lang ah, bilang lalaki, utangan mo yung babae. Maliit ang sahod, utangan pa. Dapat nga, bigyan mo pa yun eh. Kung ako may babae ako, tapos maganda, lovers ako, sabihin ko so, papatayin kita ng bahay.
Wow.
Okay? Sama mo si Makoy.
<laughs>
Papatayin natin. Di ba kayo patayin ng bahay natin yan? O, papatay namin ng bahay ng Makoy yan.
<laughs> <laughs>
O bakit? 5,000 lang, sahod ka 20. Wow! Patayin kita ng bahay. Eh kaso, masaya na ako sa part of crime ko.
So ano masasabi mo nga sa mga driver na babaero dito sa Hong Kong?
Magbago na kayo! Magmekos-mekos na kayo!
<laughs>
Ayan, wala kayong mapapala dyan, uy!
<laughs> <laughs> Trending ka ngayon, lagot ka sa mga driver dito sa Hong Kong.
Ang ina yan. Oh, tana.
<laughs>
Driver ako. Pero magbago na kayo. Wag
Kasi sabi na, ang driver kasi babaero daw dito kasi nga.
driver, sweet lover, nako, wag niyo pagsamantalahan yung kapwa OFW natin.
<laughs>
Maging patas kayo. Mahalan niyo asawa niyo, tsaka yung partner niyo. Pero pag may naligaw, tukain niyo na yan. Char! <laughs>
<laughs>
OFW na lalaki dito sa Hong Kong, matik yan. May pamilya sa Pilipinas yan. Pagdating dito sa Hong Kong, binata yan.
Oh.
Pero sa katotohanan yan, dito sa Hong Kong, eh, ako may pamilya. Dito sa Hong Kong, binata ko. Eh, yung mga babae rito, pareho kaya yan. Pero ang sabi mo lang yan, walang tulpo-tulpo. Puta na. Basta magkasundo lang kayo. Agreement. Ito ka, dito ako. Middle tayo.
Hong Kong, Hong Kong lang kamo. Hong
Hindi, kahit saan. Ano yan eh? Alam mo, Jenny, ito sabihin ko sa'yo, one rule sa OFW sa ibang bansa. Alam mo sabi niya, walang aamin. Sabi niya, huwag kang umamin na tayo. Sabi nun. Tapos, sabi niya, basta single, single ka, single ako. Pero may pamilya tayo sa Pilipinas. Ganun lang yan. Naku, Diyos ko po. Alam na alam ko yan. One rule talaga, lagi sinasabi niyan. Basta, sabi mo na, huwag kang umamin na tayo. Basta, pero tayo pa rin. Ganun lang yan eh. Mga yan. Sus, tagal ko na rito. Tsaka, naranasan ko na yan. Wala, huwag kang umamin. Basta hindi ka <laughs> pinapaamin.
Ano first rule, Kuya Manny?
First rule ng OFW, may asawa, sabi niya, huwag kang umamin. Kasi, may asawa ka, may asawa ako. Basta, first rule, huwag kang umamin. Mikos-mikos na yan. <laughs> Mikos-mikos na yan. Kaibigan, kabayan, basta huwag umamin. Kahit may asawa ka, basta OFW ka, binata ka.
Basta pag dito, binata ka.
Binata, single ka. Sabi niya, naghiwalay na kami. Pero hinatid ka sa airport. Pero nung bumalik ka, naghiwalay na kami ng asawa ko. Ganun lang yan. Ako, dami niyan dito sa Hong Kong. Hindi puta kahit saan man lugar. Sabi niyan, walang aamin.
<laughs>
Hangi. Ipatulfo mo na yan. <laughs>